So, what's up sa inyo? Good morning, magandang umaga sa inyo guys. Grabe, no? So, magaan yung umaga natin ngayon. And syempre, gano'n naman talaga dapat, diba? So, ngayon, samahan nyo ako sa mga magiging trip ko ngayong araw, no? Pero bago lahat ng yun, syempre, kakain muna tayo ng almusal kasi di pa tayo <laughs> nag-almusal. So, para may lakas tayo mamaya. Kaya, yun, bahala na. Actually, hindi ko rin alam anong mangyayari ngayong araw. Pero, ang alam ko lang is, gagawin natin yung mga dapat natin gawin. Okay? So, medyo mahaba na yung ano ko. Kailangan ko na yata mag-ahit. Tsaka magpagupit. Kita-kits tayo mamaya. Kain muna tayo. Ang ulam natin is hotdog and itlog. Yan, masarap na almusal.
Inspirasi tanpa batas, you know who I am. Notasi berotasi telepati, stay the best man, you got it, move man. Chill, chill brotherhood, rangkul lintas era, I'm proud to do that. Let's move. Ragu yang membelenggu dulu jadi budak. Angka dagu aku tetap jadi aku walau temu titik buntu. Jalanku berkelok namun fokus titik tujuh day say.
Ayan, nasulat na natin yung mga kailangan nating bilhin.
Tiru jalan mereka ini jadi lilin.
Ayan. So, ready na yan.
Walau ku terbakar aku terangi yang lain. Kopi sampai pes lalu teriak I'm the best. Storytelling tiap bait bak nocturnal. Tinggal pupu pes. Nilai pola pikir dikdaya tak kompleks. YC rapper sombong yang stay di kompleks. Lirik busuk lapar butuh kalori. Tak perlu cara instan untuk penuhi. Legasi senantiasa akan ku beri. Kenang tiap larik di lirik yang kulacuri. Lirik busuk lapar butuh kalori. Tak perlu cara
So, dito tayo ngayon naglalakad. Sakay na tayo ng jeep ulit. On the way na tayo sa Divisoria. Tara. Ito yung mga bibili natin.
Inspirasi tanpa batas, you know who I am. Notasi berotasi, telepati, stay the best man. You got it, movement. Chill, chill, brotherhood. Rangkul lintas era, I'm proud to do that. Let's move. Tepis ragu yang membelenggu, dulu jadi budak.
Sana.
Mereka bangga angkat dagu, aku tetap jadi aku walau temu titik buntu. Jalanku berkelok namun fokus titik tujuh.
Oo. 35 to, no? Sige, kunin ko nga.
Thank you.
Thank you. Oo, nabili na natin yung una. So, nakabili na tayo ng ano, ng pambalat ng mga prutas. Ngayon, ang hahanapin naman natin is yung packaging. So, hanapin natin dito. Tara.
Pasok tayo sa sikat na mall nila dito. 168. So, kasalukuyan tayo naghahanap dito sa Divisoria. Grabe, napakainit. Oh. Sobrang daming tao dito. Ayan. Grabe. Isa pa lang nabibili natin, yung pambalo pa lang, pambalat pa lang. So, hinahanap natin yung packaging eh. Oh, tara. Dito na tayo. Yung mga nakikita ko dito, mga pang-packaging. Ito. Ayun oh. Ayun, meron na kaagad oh.
Kunin mo na! Kunin mo na! Babawiin ko yun!
Oh. Ayun.
Inspirasi tanpa batas, you know who I am. Notasi berotasi, telepati, steady best man, you got it. Movement, chill, chill, brotherhood. Rangkul lintas era, I'm proud to do that. Let's move. Tepis ragu yang membelenggu, dulu jadi budak.
Balikan kita yan.
So, ito yung nakuha natin. Ito yung size niya. Yan. Yan yung nakuha. Break nyo sana.
Ngayon, oo.
Ah, kaya pala naka ano.
Oo. Pero kung marami pang bibili, hindi na ko.
Kumpleto sila dito lahat. Ayan, yung mga pang ano, pang birthday. Mga plastic din dito. Ay, ito na ba?
Nakuha mo yan?
Salamat. May resibo to, te? No. Okay lang pagawa.
Okay na yan. Pasarado na lang.
Okay na? Yun, salamat. Yan. Okay na tayo dito.
Kailan naka-duty ka kasi mayroong wifi sa mall. Kaya nandito yung cellphone ko.
Thank you. Ano po mga ganito po? Makakita tayo dito. Okay na to. Bayaran na natin. Thank you. Okay na.